I knew it. Sinasabi ko na nga ba mga kababayan ko, ililink na naman to sa kay dating Pangulong Duterte. Ang sabi ni, sino ba to? Si Remulla, nagkaroon ng convergence pati yung drug war. May intersection with yung drug war dito sa killing sa E-Sabong. Anak ng... Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan mga kababayan ko. Salamat po dun sa nanood last Thursday at sa, uh, yung Thursday po, yung lalaking na biktima ng love scam. Maging ano kayo, magmatyag kayo, Diyos ko, pangangakuhan kang package, isang package ng pera. Red flag po yun, huwag kayo maniniwala. At yung last Friday, yung nangutang na babae na umabot sa apat na milyon ng babayaran niya dahil sa marami siyang inutangan ng mga financing online nga eh. Ayun, hindi siya nakabayad po kaya kawawa naman. Ano, gawa kayo ng paraan na lang mga kababayan ko. O ito, ang topic natin ngayon, yung kanina nga, yung unang entrada ko, yung kay Secretary Remulla, na ililink na naman. O, totoo nga. Ililink kay Pangulong Duterte po yung sa mga biktima ng E-Sabong na to. Kasi ang balita niya mga kababayan ko, matagal na to eh, twenty twenty-two pa ata bago bumaba sa pwesto si Pangulong Duterte. Hindi umano na, ng onse, yung mga sa talpakin, yung mga tayaba online. Hindi umano hindi nire-remit. Kaya maybe siguro nagalit yung negosyanteng yun. Kaya ang, binib, ang may, may whistleblower naman na alias Totoy daw, na ang, ang mastermind nito is yun nga, yung negosyante yung mga kababayan, mga kababayan ko po. Pero kailangan natin ng ebidensya mga kababayan ko, physical evidence nga eh. Maaari ba ma-recover yon? Kasi ang Taal Volcano po is acid po yan. May sulfuric acid po dyan sa pinaka-dome, unless po sa, kung sa tabing dagat, nilaglag. Through helicopter nga mga kababayan ko. Nilaglag yung mga bangkay doon. Tingnan natin kung pwede ha, kung makaka-recover. Alam ko may update after ng video ni ano, Edling daw.
Nag-uusapan ngayon kung paano marerecover ang mga labi ng mga sabongero na di umano'y nilibing sa gitna po ng Taal Lake.
Nag-post, sandali ah.
Bakit? Bagamat hindi naman requirement ang isang dead body para umusad ang isang kaso ng murder, malaking tulong pa rin ito para umandar ang kaso.
Mm.
Ang una kasing dapat patunayan sa korte eh na meron ngang pinatay.
Ayun, meron bangkay doon mga kababayan ko. Hindi ko lang alam kung naka-recover yung gobyerno natin o N B I kasi sa N B I nag-iimbestiga mga kababayan ko eh.
Nakakaawa rin. Kailangan natin, kailangan ng pamilya ng mga na sabongerong yan na magkaroon ng hustisya. Nakakaawa. Di mo magpo four years na. At yung isang whistleblower naman, grabe, napaka-bracing yung mga pinagsasabi niya mga kababayan ko. Ay, importante talaga yung mga kababayan ko. Evidence. Eh, yung, yung negosyanteng yun ay napakalakas. Grabe, ang daming pera nun mga kababayan ko. Di umano yun, sinusulan daw yung whistleblower para tumahimik. May sinunog na cellphone para kasi may video di umano sa pag uh, laglag ng mga isabong ng mga nasawi na. E paano yung malalaman kung nasunog na yung ebidensya? Di ba?
Problema kasi, ang laki po ng Taal Lake. two hundred thirty-four square kilometers po ito.
Ang lawak.
Mas malaki pa kahit pinagsama-sama mo ang mga syudad ng Quezon City, Maynila, Marikina at ang San Juan.
Malawak. Grabe, no? Okay. Oo.
Hindi lamang po yan, malalim rin po ito. Itong pinaniniwalaang pinakamalalim na lawa sa buong Pilipinas.
Hmm.
Ang pinakamalalim na bahagi po nito ay nasa one hundred sixty hanggang one hundred seventy meters or five hundred sixty feet. Ang average depth naman nasa one hundred meters or, uh, three hundred thirty.
Ay, napakalalim mga kababayan ko. Itatapusin ko muna yan. Ang alam ko, may update na mga kababayan ko yung di umano'y na-recover daw yung mga ibang mga labi ng mga sabungero. At di umano'y, may mga nagdududa, eh paano nga marirecover ni asido nga yun kung doon hinulog mismo sa Taal Volcano mga kababayan ko. Di ba? Tingnan natin ha, may, mukhang may balita na mga titos, mga titas. Sandali lang ha. O ito mga titos, mga titas, medyo may update na ang balita sa News five. May kakausapin si Sherry Cosin kasi susuriin nila mga kababayan ko yung mga buto na nakuha sa Taal. Tingnan natin. Baka buto ng mga... Ewan ko lang ha.
Sa puntong ito, makakausap natin si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Magandang tanghali po sa inyo, Usec.
Okay.
Salamat po sa oras.
Okay.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa iyong manonood at mga tagapakinig.
Usec, paano po nakatulong itong testimonya nga ni alias Totoy dito sa pagkakadiskubre o pagkakakita po sa mga sako na naglalaman ng, well, hinihinala pa lang naman na uh,
Ayun. Yan. Ayun. Mga kababayan ko, ang tibay naman ng sakong yun. Eh, asido yung hinulugan eh. Kung doon mismo sa Taal Lake ha, tingnan natin yung ano nila.
Skeletal remains.
Ayun.
We, we still, mm-hmm.
Tama. Suspected pa lang
Mm-hmm.
Suspected.
kasi hindi pa naman confirmed kung ang mga butong yan ay sa tao.
Okay. Okay.
Uh, but uh, ang maganda nga lang uh, dyan, uh, Cheryl, ay naging positibo yung uh, sinasabing impormasyon na sinabi ng uh, whistleblower.
Cheryl. Okay.
At uh, masagot yung tanong mo, uh, yan ang nagbigay ng lead kung saan, uh, kung espesipiko, kumbaga nabanggit niya na yung pot- potential na lugar kung saan uh, itinapon daw, yun na nagkaroon na ngayon ng spesipikong lugar, generally speaking, para mag-focus ng atensyon.
Ayun, no? Okay. Okay na yan. Ayan. May na-recover mga kababayan ko. Suspected pa lang. Ibig sabihin, eh, hinihinala pa lang na kung yun ang mga labi ng mga isabungero, mga kababayan ko. Eh sana naman po, tama naman po. Sa, eh, kasi yung mga pamilya po nagdadalamhati, oh, four years na pong nawawala, almost, almost apat na taon po sila nawawala. Dinukot di umano. Grabe, no, kung trenta, isang, yung trenta nga, ang dami na. Eh, what more pa isang daan, mga kababayan ko. Dapat may managot dyan, mga kababayan ko. Ang problema nga, yung negosyante yun ay napakalakas, napaka makapangyarihan sa pera, mga kababayan ko. Baka madali naman tayo sa technicality niyan. Di ba? Yung unang portion, mga kababayan ko, bakit naman itong si Remulla, eh, ililink sa drug war ni Pangulong Duterte? Talaga naman, baka siguro yung kamatayan ni Jose Rizal, ibintang pa si kay <laughs> Pangulong Duterte, mga kababayan ko. Baka yung kamatayan ni Magellan, ibintang, ibintang pa kay Pangulong Duterte din. Lahat na lang eh. Lahat na lang may, may, may ugnay si Pangulong Duterte. Itong, itong Department of Justice to, gusto pa maging ombudsman, may kaso ka naman to, may nag-file sa'yo. Lagi kayong nag-a-assume kayo na may, may kinalaman si Pangulong Duterte rito. Kailangan imbestigahan yan. Sa isabong niya, baka kasama mga drug war niyan. Diyos ko, lahat na lang, mga Panginoon ko. Bali, ilang taon na lang kayo. Ano kasalanan ni Pangulong Duterte yung mga sa isa? O, ililig na naman yan. Kasalanan ni Pangulong Duterte yan yung nawawalan trenta o isang daan ng mga isabungero. Nagka-onsehan kasi dyan, mga babayan ko, katulad sinabi ko kanina. Nagka-onsehan niya kasi hindi nire-remit yung mga taya o mga winning siguro. Kaya siguro may nagalit na na amo or may-ari mismo ng isabong na yan. Kaya pinati-, pinatigil nga yan ni Pangulong Duterte. Kasi hindi niya na namalaya na masama pala yan. Ang daming nasirang buhay nga eh. Hindi ba, nakwento ko sa inyo noon ha, yung isabong na yan ha, kung di pa iba nakanood ng isang vlog ko, pulis mismo mga kababayan ko, nango-hold up ng mga courier services para may pangtaya siya kasi nalulong nga sa isabong mga kababayan ko. May pag-uusapan din tayo sa mga darating na araw. Itong si Vice Gandang to na napaka-concern sa mga e-gambling na yan. Masisira daw ang buhay. Pero, pag-uusapan natin yun. O, ito na mga babae ko, maiksi lang to. Eh, sana itong gobyerno natin, eh, imbestigahan mabuti yan. Walang whitewash. Walang patat, walang pagtatakpan. Sige, pati si Pangulong Duterte, imbestigahan nyo na rin. Ganyan naman talaga kayong gobyerno kayo, kayo eh. Lagi idadawit nyo si Pangulong Duterte. Sige, imbestigahan nyo na rin. Para kawawa naman yung mga pamilya ng biktima. Timo, isang daan o trenta, trenta o isang daan, nawawala ng mag-aapat na taon na. O yun ang mga babayan ko, shoutout na lang sa mga kaibigan ko dyan. Yung mga bata, mga bata dyan na mga kaibigan ko. Di ba? Paki-like, share, and subscribe na lang po ah. Ingat po kayo. Salamat po, ingat. Bye.